Joms Farm Life po.
Ah, napanood ko na yun. Papanoorin ko, sasa. Papanoorin natin. Papanoorin natin.
Pwede po kayo magpakilala. <laughs> Mahihain si Sir. Gutierrez.
Oh, yan na. Ayun, okay na. Thank you.
Magkano po ang bili sa bakang ganito?
Magkano daw kuha natin, Kap?
seventy-five po yung dalawa. Okay.
Ay, sir, baka mga...
Yung ganito pong kaliit na baka, magkano po ito? Yung ganito pong kaliit na baka.
Combo po eh.
Ah, so dalawahan talaga. Sige. Salamat po. Ingat po. From Cavite po, ano?
Ito na, uwi na tayo na Cavite.
seventy-five thousand daw po. Magkano po yung presyo? thirty-five. thirty-five thousand. Around thirty-five thousand ito. Mga ilang buwan na po yan, kuya? Hindi alam kung ilang buwan.
Boss, pili na, boss!
Mga magkano po ang presyo niyan, kuya?
Plus forty-five.
Mga forty-five thousand. Mga ilang buwan na po yung ganyan, kuya? Hmm? Mga ilang buwan, ilang taon?
Makikita sa tabla.
Mahigit isang taon, forty-five thousand. Itong apat na ito, ano po ang pagpipilian?
Pili kayo, boss John! Makikita lang yan, makikita.
Pre, magkano ang presyo ng ganyan?
Hindi, tao, babawasan hindi. Kanya mapakaganda.
Magkano po ang presyo ng ganitong baka?
thirty-eight five po. thirty-eight five.
thirty-eight thousand five hundred.
Presyo po nitong dalawa.
Mahigit ko forty, parehas ang presyo. Patong sa forty.
Mahigit forty thousand daw ang isa. Mga ilang buwan na po yung ganyan, kuya? Mga, basta wala pa isang taon na, no? Mga bata pa. Yung ganito, kuya, magkano? Tigka forty din. forty thousand din ang isa. Magkanohan po? Mga magkano po yung mga ganitong baka?
Mahigit thirty-five.
thirty-five thousand ang isa. Mga ilang buwan na po yung ganito?
Mga eight months.
eight months po. thirty-five thousand ang isa. Ah, eight months pa lang. Mga bata. Mga panimulang baka. Ano pong lahi nito, kuya? Kuya, ano pong lahi? Saan galing lugar?
Masbate.
Masbate po. Ah, bakang Masbate.
fifty-nine!
Mga ilang ano po? Mga ilang buwan na po yung ganitong baka? Pitong buwan, no? Mga bata pang baka. Magkano po ang presyo ng ganito? forty-seven. Mga ilang buwan na po yung ganyan?
Hindi ko lang alam.
Ah, hindi. So, hindi din alam kung ilang buwan na yung baka. forty-seven thousand. Mga mahigit isang taon eh. twenty-one thousand.
Magkano po ang presyo ng ganito kuya?
forty,
forty thousand.
forty.
Mababawasan pa naman po yan ano?
Babawasan pa.
forty thousand.
forty thousand, babawasan.
Mga ilang buwan na po itong ganitong baka?
Siyam na buwan.
Hmm, wala pang isang taon na.
Wala pa.
Magkano po kuya? Po? thirty-eight. thirty-eight thousand five hundred daw rin. Bata pang baka. Babae. Mga dumalaga. Mga babaeng baka, inahin. Meron dito. Mga ilang months na po kaya daw ito? Magkano po ang bili? forty-three thousand. forty-three thousand. Magkano po ang bili sa ganitong baka kuya?
Ah, fifty-one.
Dalawa po ano? fifty-one thousand yung dalawang baka ngayon.
May kinarga ko na kaya sa iyo.
Mga ilang ano po, mga ilang buwan na po daw yung ganitong baka?
Mga isang taon yan.
Ah, mga isang taon.
Are, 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 are!